Sila man ba mag-isip, mag-isa kong anak, nanay ko yan? Tutos ko ba'y patumbayan? Pangit ang sisi nila sa akin lahat. Porket nagkakaso kami ng nanay ko, ako na kagad ang ina pag may nangyari na.
Buhat sa isang extrajudicial confession sa isa pang kasong kinakaharap, natukoy na ang pagkakakilanlan ng isa sa mga sospek sa pagpatay sa mag-live-in partner, na nooy nakasakay sa pampasaherong bus sa Carranglan, Nueva Ecija. Sa ulat ng P R O three, kinilala ang sospek na si Alan De Los Santos, na nahaharap sa kasong statutory rape at sexual assault. Inaresto ang sospek na si De Los Santos noong ikadalawampu ng Nobyembre ngayong taon, sa Dilasag, Aurora, kung saan ayon sa kanyang extrajudicial confession, isa umano sa kanyang inamin ang kanyang naging partisipasyon nito sa pagpatay sa mag-live-in partner, na sina Gloria Mendoza Atilano at Arman Bautista. Inamin din ng sospek, na ang mastermind sa pamamaslang ay si Charlito Atilano, o alias Tisoy, ang nag-iisa at sariling anak ng babaeng sospek na si Gloria Atilano.
Sila man ba mag-isip, mag-isa kong anak, nanay ko yan? Tutos ko ba'y patumbayan? Pangit ang sisi nila sa akin lahat. Porket nagkakaso kami ng nanay ko, ako na kagad ang ina pag may nangyari na.
Matatanda ang naghabilan umano ang babaeng biktima ng isang recorded video, na naglalaman ng ebidensya, tungkol sa hidwaan ng kanyang sariling anak, na tinatanggalan niya ng mana at ari-arian.
Ako itong video na ito para sabihin na ng aking anak ay walang karapatan mag-stay sa bahay ko o kumuha ng mga ani. Tanggalan ko siya ng karapatan dahil alam naman niya na naghati na kami. Ginawa ko ang lahat para mapaayos ko ang buhay niya, pero ano ang iginanti niya?
Matatandaan na naganap ang krimen noong ikalabinlima ng Nobyembre ngayong taon sa Carranglan, Nueva Ecija, kung saan pinagbabaril ng dalawang gunman ang mag-live-in partner, sa loob ng Victory Liner bus.
So kasalukuyan po ma'am, under investigation pa rin po itong uh, insidente kung saan uh, may dalawa nga pong uh, individual na binaril nga po habang uh, nakasakay sa bus. At kausap ko po kanina yung uh, provincial director po ng Nueva, Nueva Ecija Provincial Police Office na nagpadala na rin po sila ng tao sa Cauayan, Isabela dahil taga roon po yung ating uh, biktima. At uh, accordingly, ay uh, sila ay uh, sumakay, hinatid po sila ng kanilang uh, helper sa terminal, papunta sana sila nga San Vicente, Tarlac. At uh, itong ating mga suspect ay sumakay naman sa may bandang Bayombong, Nueva Vizcaya. So pumunta na yung ating mga investigador sa Cauayan, Isabela para makipag-coordinate po doon sa ating uh, local police para makakalap pa po ng ibang ebidensya.
On the part of the uh, Nueva Ecija Police po ay uh, nag-start na rin po silang mag-backtracking po ng uh, C C T V at may tinitignan po sila ng mga ilan po nating mga posibleng uh, persons of interest dahil uh, di umano bago po nangyari itong insidente na ito ay may, may uh, nakaalitan itong uh, biktima natin, particularly yung uh, biktima po nating uh, babae. Sige po, uh, ayon, sa initial investigation nga po ay nabanggit ko nga po na isa ito sa tinitignan po natin na posible na maaaring may motibo po dahil bago nga po nangyari itong insidente na ito ay uh, merong alitan nga po itong biktima sa kanyang uh, anak po na kinasuhan po niya ito at in fact uh, nakablatter po ito at uh, on bail lamang po itong uh, kanyang anak at uh, kinausap na rin po ito ng ating mga investigador, subalit ang sinasabi niya ay uh, wala po siyang alam dito. On the part of the uh, Nueva Ecija nga po, nakausap na rin po nila yung uh, kapatid po mismo ng biktima at may mga nakuha po silang information na sinasabi na allegedly ay uh, meron nga pong nasabi itong biktima na may possible threat po against her life. Meron na po ma'am, but uh, out of respect po sa family po ay hingi po tayo ng, uh, po, uh, ng uh, consent muna po, po nila kung po pwede po nga maibigay itong uh, pangalan po ng mga biktima na ito pong biktima at saka yung kasama po niya ay uh, based po sa report ay uh, matagal na pong nagsasama. So pareho po silang uh, nagnenegosyo at uh, yung pagpunta nga po nila dito sa Tarlac ay uh, naka-schedule naman po ito. Kaya tinitingnan natin baka magmula po doon sa Cauayan Isabela dahil uh, mga three kilometers po eh yung layo nung kanilang sinakyan before dito po sa ginawang pagsakay nga po nitong uh, mga suspects po natin. So tinitingnan yung possibility na talagang may nagbigay ng information po na sila ay babiyahe nung araw na yon para abangan lamang sila doon sa kanilang dadaanan. Dahil uh, sumakay po sila sa Cauayan Isabela, hindi naman po puno yung bus, may mga ilang uh, pasahero at uh, yung mga kasamahan po nila apparently ay bumaba bago po dito, bago makasakay yung dalawang suspects po natin. So lahat po yan ay titignan natin yung mga dinaanan po nitong bus, baka sakali po makakuha po tayo ng uh, mas malinaw po na description nitong mga suspects dahil wala naman daw pong mga face mask itong mga suspects. So hopefully po, nananawagan po tayo sa ating mga kababayan, yung mga baka sakaling meron po kayong alam at maaaring makapagbigay po kayo ng information that would lead to the identification po nitong dalawang suspects po natin.
December eleven, twenty twenty-three nitong Lunes, ay naihain ang double murder complaint laban sa sospek na si Dilo Santos, at sa apat na iba pa sa Prosecutor's Office ng Nueva Ecija. Sa record ng P N P, si Dilo Santos ay kilala umanong gun for hire na may area of operation sa lalawigan ng Nueva Ecija at Isabela.
Good morning to our friends from the media. Uh, I'd like to present the result of the investigation conducted by the S I T G Atilano and uh, Bautista.
Tingnan mo. Ako na.
May I proceed directly to the chronology of the events.
Mamaya backup. Backup yan.
These are the circumstances of the incidents as well as the actions taken of the S I T G during the conduct of investigation. So initially, uh, upon learning of the incident, we uh, conducted follow-up uh, operation for the possible arrest of the suspect and uh, drug operations, uh, informing all the nearby uh, stations of the incidents. And then the SOCO responded to the uh, crime scene for the processing of the crime scene and the reporting of the incidents. The uh, passengers were likewise uh, in initially interviewed and uh, their identifications were, identification cards were gathered, as well as the bus driver and the conductor. Next.
All the details should be recorded.
At five uh, o'clock, the SOCO team arrived at the crime scene. The Victory Liner bus inspector Anthony Bautista surrendered the C C T V S D card and uh, also executed the authenticity of said, said video as uh, part of uh, the, the pieces of evidence gathered. It was duly certified by the Victory Liner Bus Company on twenty-four, November twenty-fourth, twenty twenty-three. The cadaver of the victims were brought to La Torres Funeral Parlor in Carranglan, Nueva Ecija. And then we coordinated uh, the matter to the family of the victims. Also, together with the uh, son of uh, victim Armand Bautista in Tarlac City. Next. Initial statement were taken from uh, Susana Arucan, who revealed information that the, the victim Gloria Atilano filed a robbery and carnapping case against her son and uh, the live-in partner of uh, her son. Next.
We also uh, went to Carranglan uh, Police Station, uh, to, to Cauayan City Police Station, Isabela, for uh, uh, further verification, and uh, we had an exchange of information with the uh, personnel of the station. And then the, uh, the cadavers were claimed by the uh, family of the victims, Christian Bautista. Accordingly, his father also told him that he had been fearing, hearing gunshots in the residential area in uh, Isabela. And then uh, our operatives uh, and Carranglan Police Station, personnel of Carranglan Police Station, uh, received information uh, which was relayed by the Cauayan City Police Station that uh, the, regarding the possible involvement of uh, uh, one person of interest in the shooting.
Samantala, ikinokonsidera ng P N P na mag-deploy ng mga bus marshals sa mga terminal upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Ito ang inihayag ni P N P Public Information Office Chief at Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, kasunod ng insidente ng pamamaril sa loob ng Victory Liner Bus, habang bumibiyahe sa Carranglan, Nueva Ecija kamakailan.
So yun po ngayon yung pinag-uusapan ngayon, sir, kung uh, uh, papayagan pa at uh, wala tayong nababiolate na rules na may maisasakay po ng mga uh, representative po ng security agencies doon sa mga buses. Kasi basta po as long as ay meron naman po yung mga mission order at uh, tapos na po yung uh, gun ban natin, may mga permit to carry po yan at allowed po sila ng kanilang security agencies, I think that is possible po. Ipag-ugnayan po tayo unang-una doon sa ating mga management po ng mga buses dahil uh, we also have to uh, take their uh, their uh, position on this matter dahil uh, itong itong kaso na ito is uh, sabi nga kanina ni Ma'am, very alarming on our part at hindi ito yung unang uh, pagkakataon na kinonsider natin na maglagay tayo ng mga bus marshals. Kung matatandaan nyo, doon sa Mindanao nung nagsunod-sunod yung insidente doon ay naglagay tayo ng uh, bus marshal at uh, titingnan din natin, meron tayong mga trained dogs na mga pwede nating uh, magamit doon sa mga terminal at uh, hindi lang yung uh, uh, bomb sniffing dogs, meron din tayo mga uh, narcotics uh, detection dogs. So titingnan natin, maaaring baka ito ay makatulong doon sa ginagawa nating uh, pagbabantay, lalong-lalo na dito sa mga malalaki nating terminal.
Kung kayo ang tatanungin, papayag ba kayong magkaroon ng police marshal sa mga bus terminal, o hindi?
I-comment lamang po ang inyong sagot. Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.